Ngayon mga paps, pakita ko sa inyo yung mga dapat ninyong i-check kung sakaling kayo ay maglo-long ride. Siyempre number 1 dyan, gulong. Yan, check natin yung gulong. Siguraduhin natin na hindi pa siya manipis, okay? Then, yung mga brakes natin, okay? Check natin yan, no? Siguraduhin natin na good yung ating mga brakes. Then, pag okay na tayo dyan sa lahat ng gulong, okay? Okay naman yung lahat ng gulong natin. Dito tayo sa engine. Okay, so syempre, brake fluid. Sabi nga, di baling hindi umandar, basta hindi mag-fail yung preno. Kaya importante yan, preno. Check natin yan for any leak. Then, syempre, makina. Check natin yung makina natin, paandarin natin, check natin for any unusual vibration or sounds. Yan. So, yun, check din natin yung oil, okay, yung dipstick. Make sure na nasa full yan lagi, okay? So, double check yan. Then, syempre, para lumamig yung inyong makina, coolant. So, double check nyo lagi yung coolant. Make sure lang na nasa full. Kung medyo alanganin, dagdagan ninyo. Then, after that is kung merong dipstick yung transmission, check nyo rin yan. Okay? Kung nasa full, okay yan. Then, check din natin yung batteries natin. Okay? Make sure na hindi gumagalaw yung mga terminal niya. Okay? Then, syempre, yung bulb. Okay? Yung mga ilaw natin. Yung signal light, headlight. Then, syempre, wiper. Check din natin yan. Yan. Halos yun lang naman yung mga dapat niyo i-check. Syempre, huwag niyo kakalimutan din yung ating spare tire. Siguraduhin natin na okay na okay yung pressure ng ating spare tire. Then, syempre, washing, ano, okay, wiper fluid. Then, ito mga belt. Okay, check din natin yung belt natin. Kung okay, wala bang crack. Kasi kung may crack yan, palitan nyo na. Okay? Then, halos yun lang. Yun lang naman yung mga chine-check if ever na maglo-long ride kayo mga paps, no? Kumbaga, pinaka bottom line dito is kung ano yung kaya nyo i-check physically, check ninyo para wala kayong maging problema sa kalsada. And kung sa tingin ninyo for change oil na yung sasakyan ninyo, i-change oil nyo na. Okay? Then, ayun, check nyo rin pala kung mga front wheel drive yan, yung auxiliary fan motor para hindi kayo mag-overheat. Kung medyo kumakalog na siya, okay? So, dapat ninyong ipa-check yan kasi baka mag-overheat kayo. Then, syempre, make sure lang na pag maglo-long ride kayo, kumbaga mag-full tank kayo or alamin ninyo kung saan ideal na magpahinga, ideal na magpagas, no? Kung saan mura, saan malinis yung gas station. Kasi minsan pag long ride, lalo pag province, pagdating ng gabi, yung ibang gas station sarado na eh. So siguro bago magdilim, naka full tank na rin kayo para siguradong wala kayong magiging aberya sa kalsada or matraffic man kayo ng matagal, eh okay na okay kayo. So yun lang naman yung mga chine-check din, no? Like ito, yan, ano rin, air filter, check din natin yan kung okay. So yun lang naman mga chine-check mga paps kung sakali maglo-long ride kayo.